Good afternoon mga ka-Squammy. Ayun oh. Ayan, so go bike lang kami ni Mig sa Vermosa. Ayan. Ayun oh.
Siraan ulit.
Ayan.
Masisiraan ulit yan.
Dito sa Vermosa maganda magbike dito kasi maraming ahon. Ayan, so medyo pagod-pagod din. Tapos may oval sila, swimming pool. Yan, tapos ito yung parang may mga bilyaran dyan eh. Alright. So tanggalin ko muna tong akin. Ito, kay Migs. Yung Rock Rider. Okay. So mamaya na lang ulit. Ayan. So na-set up na, naibaba na namin yung mga bike. Tapos ikutin lang namin. Siguro mga 2 rounds lang kami. Pwede na. <laughs> Alright. Yan. So bike na. Bike na mo. Bike na as. Bike na me. Bike na as. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. <laughs> Tsaka may mga bike lane dito. So safe magbike. Tsaka may mga guard. Yung pinaka the best doon, may guard. Alright. Yan. Simula parking lot. Papunta dito, ahon to. Alright. <laughs> Papagod na agad. Ayan. Mga bata. Alright. Nice, oh. Pogi ng mga bike. Saan bike dito? Vermosa, walang bayad. Secured ka pa.
Ang dami ng jogging. Jogging ng mga chicks. <laughs> Naririnig ni Migs. Ayan, mga chicks oh. Kaya dapat lagi tayo naka x-ray shades. Kaliwa kanan. Dito ako naputulan ng kadena. <laughs> Hindi na ako magsasagad dito. Putulan eh. Baka maputulan na naman ako eh. Yung isa tumatayo oh. Kaya mo yan. Hindi ko, ayokong sagarin eh. Sold! Alright. Takbong chill lang. <laughs> Pa-practice si Migs mag matulin ah. Alright. Pahabol ka doon sa asa para tumuling ka oh. Kakaliwa tayo dyan ha.
Ito.
Diyan, kaliwa. Kaliwa tayo dyan. Dito, dito, dito. Tapos, kakaliwa, tapos kakanan, tapos kakanan ulit tayo doon. Doon naman tayo lalabas na kanan ha. Oops, may sakyan. Yeah. Kaliwa tayo. You know, track and field area nila.
Migs, kanan. Kakaliwa tayo dyan ah. Nice. Kaliwa.
Kaliwa nga. Susunod na nga ito.
Another set. Pang second lap na namin to. Migs. Ito yung part na relax mode. Relax mode. Diretso. Tapos kaliwa ka na dito. Uy, dito ka na pumesto. Pet friendly pa dito. Ayan. Ay, may aso. Mapahinga lang kami. Naka 2 laps kami. Medyo nakakapagod na. Yes. Uy. Ayan swimming pool nila. Nice. Steady muna tayo dito. Whew.
Ay. Hindi na kasya. <laughs> Ayaw. Hindi magkasya. Saan tayo? Ano yung mas malaki? Ako dito. Dito ka. Yan. Nakatulaps na kami. Pagod eh. Oh. Pagod. Tapos merong event ngayon dito sa Vermosa. Swimming. Yan. Medyo hindi na tayo lalapit kasi baka private eh. So, you know. Una, wow, ang bata. Yeah. You know. May ito yung oval nila for the track and field. Tapos, yung soccer. May nagte-training din. Ayos dito. Relax. Safe. Diba? Walang problema dito. Nice, nice. So, suko na daw yung bata eh, oh. Wala na. Ganito na lang tayo, Migs. Ano, hindi ka naikot? Isa?
Ikot ako siya.
Ha?
Ikot ako isa.
Isa? Diyan lang ha. Ganun lang. Alam mo na the drill. Ingat dyan ha. Tingin sa kaliwa't kanan sa sakyan ha. Oh, isa pa. Tsaka, marami nagbabike na ano, yung matulin. Hintayin kita dito. Pag wala ko dito, doon ako sa kotse ha. Makikita mo naman ako eh. Sige. Pagod oh. Dami niyan laps eh. Ah. Yun oh. So ito na yung sa akin. Naitali ko na agad. So goods dito magbike, libre lang. Safe pa. Napaka-safe pa dito. Kaya kung magbabike kayo dito sa Vermosa, kung taga Cavite ka lang naman kayo, Dasma Imus yan. Oh. Oo, oh, no, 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 no. <laughs> So we're done na ni Migs. Ito na yung bike niya dito sa loob. Ayan, so pauwi na kami. Ayan. Pagod? Solved.
Solved.
Solved. Alright, so salamat mga kaiswami sa panonood. Yeah.